Hi guys, good morning. Kagigising lang. Si Bebe ay tulog pa. Sarap ang kanyang tulog kasi nagising siya kanina bandang alas 4. Kaya hanggang ngayon tulog pa. Alas 7 na tulog pa rin. <laughs> Kape muna, kape. Kape, kape. Mamaya mga bandang 11, pupunta kami dun sa daycare kasi si Bebe kasama siya sa feeding. Kukunin namin yung pagkain niya. May feeding program kasi dito. Napasali siya. Kaya maglalaro siya konti doon kasama yung ibang mga bata saka bibigyan ng pagkain. Kape muna tayo, guys. Ang aming papa ay pumasok kaninang alas 5. Meron pa akong ano dito. Place. Crab paste. Hindi ko alam kung, hindi pa ako nakakatikim ng ganito. Hindi ko alam kung anong lasa. Nagkape na ba kayo dyan? Kape muna. Alam nyo naman, kape-kape is life sa morning. Hindi pwede nang walang kape si Inday. Wala akong client ngayon. Walang nag-chat sa akin. Pero okay lang kasi dito naman sa bahay. Saka, nung nakaraan kasi, sunod-sunod din yung nagpalinis sa akin saka nagpalaba. Kaya siguro, okay lang din kasi para rest, rest, rest muna.
Bantay-bantay naman kay baby. Nakaraan kasi nakadalawa ko, naglaba at saka naglinis. Dalawang client sila. Sarap talaga ng kape. Kape tayo, guys. Ang sarap ng tulog ni Bebe. Mamaya pupunta kami sa palengke. Bibili kami ng aming ulam. Siguro, bili na lang siguro ako ng itlog at saka tuyo. Yun na lang ang aming ulam. What is this? Ano to, be? Egg. Ang ulam ni Bebe ay egg. Hello ka na, hello.
Hello.
Okay ka na. Hi.
Hi.
Kain. Hi, sabi mo. Mag-say hi ka. Say hi. Hi.
Hi.
Yummy. Just. Yummy ah.
Yummy nga. Yummy, no? Kain ka ng kanin. Hmm? Sorry.
Papa, Papa,
Yummy.
Hello. Hi.
Finger heart. <laughs> Yummy yan. Lagyan natin yung kanin mo. Hindi mo maubos. Kain ka na. Ubusin mo na yan, ha?
I can take it.
Excited ang bata, oh. Kukuha na kami, guys, ng kanyang feeding. Tapos makikipaglaro muna siya saglit sa mga bata doon. Mga kasing-idaran niya din yung mga bata. Mainit? Ha? <laughs> Excited ka? Excited ka kumuha ng food? Ha? Excited ka? Oh.
Takbo.
Oo, oh.
Ang kanilang feeding ay tuwing 11 ng tanghali. Bali, ikakuha ng food, tapos pipicturan sila. Pwede naman nang umuwi. Pero di ba mga bata, nakikipaglaro muna sila sa kanilang kapwa bata. Tapos pagka nakuha yung food, mayroong pipirmahan, katunayan na nakakuha na. Ah, pasok ka na doon. Ano siya? Excited. Yan na yung batang makulit. Ah, dami niyang kalaruan. Dami kang kalaro. Dito ka, oh. Be, laro ka dun, oh. Ayan, oh, mga bata, oh. Ezekiel, sakay ka dito, oh. Sakay, ayun, oh. Dali.
Mommy! Mommy!
Hi, Prince. Si Prince. Ezekiel. Oh, sakay kayo dyan, oh. Sakay ka daw dun, oh. Sakay na. Bola, oh, bola.
<laughs>
Ito po ang kanilang food. Ito, fries, saka ito, nuggets yata yan. Tapos may sausawan, at saka yung ano, chocolate. Na inuna agad ni Bebe yung chocolate. Ihuhuli niya siguro to. Ayan.
Yan po ang foods nila ngayon.
Foods. Ito. Ito. Yung foods.
Yummy?
Foods.
Wow. Ano yan? Foods?
Foods.
Chocolate? Chocolate. Wow, yummy? Sabi mo, yummy. Sabi mo, thank you.
Thank you.
Sa foods. Thank you sa foods. Sabi mo na. And say, sabi mo, thank you.
Dami.
Alam? O ketchup yung sawsawan ng nuggets.
Sawaw.
Opo.
Ito, ito, ito.
Say hi ka muna.
Dami. Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Subscribe.
Teka.
Wow, yummy. Di ka. Oh. Yummy yan. Yummy, no? Bob, ano yan? Huwag yan, dumi yan.
Dumi.
Ay! Ah.
Batay.
Yummy? Ha? Yummy ba?
Oo.
Ako daw. O, ikaw na, mama.
Ako.